Hello mga kagoti! So for today's video mga kagoti, so ayan, a-update tayo sa ating kambing. So bali yung ating kambing is andito na sa baba. So ito talaga yung bahay nila. So ayan yung ating isang inahin na may isang anak. So bali, tinanggalan ko na ng tali para kahit papaano ay pwede sila pag natila naman yung ulan ay diretso na silang kumakain diyan. Katulad yung ibang inahin natin na hindi pa nasilong. So ayan, kita nyo ga yung ating dalawang inahin. Saka yung anak, ayan. So bali yung iba mga kagoti is nakasilong na dito sa ating, ayan, nasa baba sila. Dahil nangangain din sila sa likod mga kagoti. Yung isa nating inahin, saka ayan, yung dalawang magkapatid na kambing, saka yung itim, ayan. So ayan nga yung ating mga kambing dito mga kagoti. So kahit pa paano is nakakain sila kung kailan nila gusto. Ayan, at nakakasilong sila kung kailan nila gusto. Dahil tinanggalan ko na ng mga tali mga kagoti, ano, ayan. At kita nyo diyan, ayan. Takam na takam pa silang kumain. Kahit pa paano, kahit naambon na, ay hindi pa sila nasilong. So ayan yung ating isang inahin diyan. Tsaka yung andito yung anak niya. Hami mi! Hami mi mi mi! Hami mi mi mi! So, maamo talaga yung ating kambing mga kagoti dahil sanay sila na hinahawakan natin. Ayan, yung mga kambing natin ay sobrang lambing. Malambing pa sa jowa mo, charot lang. So, ganyan nga mga kagoti at busog na busog yung ating kambing. At kita nyo, ayan, kanyang tiyan diyan ay nakaumbok. Oh. So, ayan, gusto pa niyang mag-selfie, diga. Ayan, gusto niyang kainin yung phone ko mga kagoti. Ha, mi, mi? Mi, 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 mi. Uy. <laughs> Ayan, saka yung ating isang inahin. Ayan, napaka. So, ayan yung ating manok. Bali, ito yung ating manok na cross ng Hubbard saka ng Shamo mga kagoti. So, dumalaga pa ito at hindi pa naiitlog. So, ayan, isa ding, ano, gustong ngatngatin yung ating phone. So, ayan mga kagoti, ang laki ng ating inahin aring dumalaga pa. So, ayun yung kanyang tandang na pamares natin na Shamo. Cross din ng Hubbard yan, kaya tumangkad lalo. So, ayan, maamo sadya yung ating mga manok. Ayan. So, dito ko lang dinakip. At, ayan. So, hindi pa naitlog to mga kagoti. Ayan, gusto magwawala eh. Ayan. Chik, chik. So, ayan mga kagoti. Yan, nahalikan niya yung ating manok. Babush mga kagoti. Babush mga kagoti. Mi, mi.